Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan sa manlupalop ng mundo kayo ngayon napadpad? At ito, welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal na kapatid, so ating bibigyan ng ating pag-uusapan ngayon ay dito sa patungkol na kung paano pinaliwanag ni bagong ombudsman na si Boying Remulla itong yung mainit na issue o mainit na kataga na patungkol sa pagbebend ng law, yung bend the law, kung paano nito pinaliwanag sa madaling sabi. Ibang klase. Tapos, ang pangalawang pag-usapan natin dito ay yung sinabi ni PCO ASEC Claire Castro na yung ang NFA ay hindi sila pwede magbigay o mamigay ng bigas sapagkat ito ay bawal sa batas kasi pumutok kasi yung issue ng di ba nung nagkaroon ng lindol sa Cebu, sa Bogo City sa Cebu, na dahil nga sa halip na mamigay yung gobyerno ng bigas ay binenta na lang yung bigas ng NFA sa presyong 20 pesos per kilo. Diba? Hanep. Okay, so bago natin pag-usapan itong mga minamahal kong kapatid, ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. So mga minamahal kong kapatid, bago natin mong simulan at pag-uusapan ay kung nakita niyo yung nasa screen na yan, yung mga screen na yan, yung apat na yan dyan na nilagay ko, ang unang pag-uusapan natin dyan ay yung pag-speech ni President Bongbong Marcos na sinabi niya na habang natutulog ako, biglang tumabi ang aking ama na may binulong. Ano kayang binulong ng kanyang ama? At ang sabi na ng kanyang ama, anak, sundan mo ang aking yapak. Alam nyo, no, Mr. President, ang aming mahal na presidente, alam nyo, itong ganitong mga kataga, hindi ito kataga ng taong may normal na pag-iisip. Saan ka man nakakita na isang namatay, pumanaw, nakabilang sa pamilya natin, ay kinausap ka, kinausap tayo. At kung ano-anong sasabihin ng ating mga kapamilyang namatay. Tulad nito, ang sabi ng kanyang ama ay, sabi niya, tumabi daw ang kanyang ama habang siya natutulog at sinabing sundan ang kanyang yapak.
Alam niyo, Mr. President, hindi dapat susundan yung yapak ng iyong tatay. Alam naman kung anong nangyari sa bansang Pilipinas nung sa pamumuno niya. Dapat gumawa ka ng daan. Gumawa ka ng sarili mong daan. Ituwid mo yung mga maling ginawa ng iyong tatay. Huwag mo susundan. Dahil pag sinundan mo, baka bigla kang lilipad sa Hawaii. Huwag mo sundan yun. Pahamak yung sinasabi mo na yun ng panaginip o ano, habang natutulog ka. Parang dream on. Huwag mo sundan yan, Mr. President. Yan lang masabi ko sa iyo. Dahil sa pagkat sinundan mo yan ay matulog ka sa tatay mong lilipad sa Hawaii. Gusto mo ba yun? <laughs> Alam niyo, Mr. President, bakit kaya hindi ka na muna hindi mo kaya susundin yung panawagan na magpa-hair follicle drug test kayo dahil baka sa sobrang epekto niya na ganito na yung mga inyong naiisip. No? Kasi hindi appropriate sa isang presidente na ganitong sasabihin niya sa kanyang speech. Di ba? Kasi ito parang kwentong barbero to, na parang may tama yung ganitong mga pinagsasabi. Sa totoo lang, sa sino mga taong, ordinaryong mga taong makakarinig nito na itong sinasabi mo, ibang maisip eh. Baka isip niya, sabi niya, kailangan niya itong ni Mr. President na magpa-psychiatric test. Kasi mukhang nalilibang na sa kanyang pag-iisip. Di ba? So, siguro Mr. President, bilang isang public servant, di ba? A public office is a public trust. So, bakit hindi kayo magpa-drug test na lang? Magpatingin ng, magpano kayo, magpa-pulburon test kayo para malaman natin, malaman ng sambayan ng Pilipino na kayo talaga ay walang halong pag-iisip. Yeah. Okay, so ang susunod pag-usapan natin ngayon ay itong kung paano binira ni Joy Sonza itong si De Lima dito sa issue ng, kasi di ba nung nag-deliberate sila ng ano, deliberation sila ng budget ng OVP doon sa Congress, House of Representatives, at nagkataon na merong lindol sa Cebu. At dahil hindi nakadalo si VP Sara Duterte doon, ay dahil nga sa busy siya, mas pinuntahan niya, mas tumaklolo siya doon sa mga naapektuhan ng at o tinamaan ng lindol, hindi siya nakadalo. Ay ito, sinabi ni De Lima ay brat daw si VP Sara at kailangan yung 900 plus million na kanyang budget sa kanyang OVP ay kailangan tapyasan ng 100 plus million. Kaya yun naman ay nasunod ang kagustuhan ni De Lima, no? Dahil brat pat daw, kailangan daw turuan ng lesson. Leksyon ba? Turuan si VP Sara ng leksyon ng matuto. Di ba?
Ay si De Lima nagmamalinis, kala mo naman malinis. Kala mo walang baho. Diba? At yung pambibira, yung resbak ni dating host to o dating journalist itong si Jason, at sabi niya 120 million unliquidated cash advance, no receipt. 91 million confidential funds, no liquidation vouchers. Nagmamalinis si DOJ Secretary Leila De Lima. Yan. So, Congressman Leila De Lima, bago niyo punahin ang ating Vice Presidente sa iyong pagka-obsess, ay manalamin ka muna dahil dito sa sinabi ni Joy Sonza kung ano yung mga noong kapanahonan mo sa during DOJ Secretary ka, yung mga unliquidated cash advance no receipt ay umabot ng 120 million pesos. Meron ka nun. Tapos binibira mo ang Vice President na meron siyang unmodified na binigyan ng COA doon sa kanyang confidential fund o CIF, di ba? So yung sa 91 million pesos, meron kang confidential fund na wala pang liquidation. Tapos kung makabira ka kay VP Sara Duterte sa kanyang CIF, grabe ka. Nagmamalinis ka, Leila de Lima. Sa pagka-obsess mo sa mga Duterte, hindi ka na nalamin at hindi mo na nakikita yung dumi sa iyong mga mukha. No? Dapat siguro mo muna, Leila de Lima, na malinis ka. Dahil ang OVP, ang Vice President, ang kanyang CIF na inyong binibira sa kanya, ay nagbigay na ng unmodified yung ang COA sa kanilang opinion na ito ay malinis. Walang anumang mga issue. Kahit anong pambibira sa kanya, pero hindi nyo kaya kasi hindi naniniwala sa sambayan ng Pilipino sa inyo. No. So ang pangatlong pag-uusapan natin dito, andyan sa screen, ay yung bagong interview ni VP Sara Duterte. Dahil nga sa issue ng kahit kaliwat kanang mga nagrarally na merong isinisigaw na resign na BBM, no? At ang sabi ni VP Sara Duterte dito, nung tinanong siya ng isang media, sabi niya, "I never said Marcos resign. Ang sinabi ko, unang-una, magpa-drug test siya." Oo nga naman. Oo nga naman. Actually, ang sabi ni VP Sara Duterte, hindi kailangan mag-resign ni Bongbong Marcos bilang presidente, kundi gawin niya lamang ang kanyang trabaho ng matuwid. Pero kasi hindi niya ginagawa eh. Hindi niya ginagawa. Kasi kung ginagawa niya yan, yung pinirma niyang GAA, hindi siya malulusutan. Yung madaming insertion, billions of pesos. Ang hinihingi lamang ng sambayan ng Pilipino at si VP Sara Duterte ay magpatingin ka ng polvoron test.
Oh. Magpa-hair follicles ka. Magpa-hair follicles ka. Yun lang. Kasi ikaw bilang isang presidente, ay ang mandato mo kailangan malalaman sa sambayanang Pilipino na yung pag-isip ay nasa tuwid pa, na nasa tama pa, o walang kargado. Ganun lang yun. Kaya nga, kasi ang isang public servant, ay tinatawag nga na public office is a public trust. Diba? Ganun yun. Simpleng gawain lang yan. Hindi mo pa magawa, Mr. President, na magpatingin ng polvoron. Grabe ka. Para yung mga tao naman na ibang iniisip sa'yo, pag nalaman nilang negative ka, abay, bigla magbago yun eh. Dahil sa hindi mo sinusunod yung dinadaing ng sambayanang Pilipino na magpatingin ka ng polvoron. So mapaisip ang sambayanang Pilipino na yung pagdi-deny mo ay ang ibig sabihin niyan ay gumagamit ka nga ng polvoron. Kasi kung di ka gumagamit, right away, ora mismo yan. Gagawin mo magpatingin ng polvoron. Walang problema yan. Pag ikaw, kahit ako, kung sasabihin ng mga tao na okay, magpatingin ka ng polvoron, eh kung wala akong takot sa sarili ko, kung di ako guilty, ba't hindi ako mag-undergo, di ba? Oo. Eh yung pagdi-deny mo ng pagdi-deny, ang ibig sabihin yan, kargado kayo. So, itong pangapat, itong katakataka mga minamahal kong kapatid, ano? Itong katakataka, dahil sa dami-dami ng mga taong nagbanggit sa kanya ang kanyang pangalan, mga witness, mga Discaya, at iba pa mga witness, no? Lalo yung lumabas na si Sergeant, si Master Sergeant ano, Orly Guteza, yung nabanggit niya na naghahakot sila ng milyon-milyon ng laman ng maleta na hinatid kay Zaldy Co at saka kay Martin Romualdez. Maalala niyo? So sila ang tinutukoy dito. Kasi alam niyo mga kababayan, mga minamahal kong kababayan, hindi mangyayari ang nakawan na to sa flood control project, no? Yung sa lalo yung appropriation, yung committee appropriation, kasi during that time si Zaldy Co ang chair ng appropriation, siya ay naghahati-hati. So hindi mangyayari yan kung walang approval ni Speaker, dating Speaker Martin Romualdez. Okay? At dinagdagan pa niyan, nung dumating na sa executive, ay pinirmahan ng executive ni Bongbong Marcos. Di ba niya chinek yung mga insertion?
O either hindi niya chinek, pumirma lang siya ng pumirma. Hindi niya alam. O baka alam niya rin, nagmamangmangan. So hindi mangyayari lahat ng to kung walang approval mula kay Zaldy Co, kay Martin, hanggang sa executive, kay President Bongbong Marcos. Hindi mangyayari lahat to. So bakit? No? Bakit naging bigla-bigla na lang nagiging star witness si Head of the Crocs na si Martin Romualdez? Parang kakaiba. Parang ano nangyari sa bansang Pilipinas? Yung tinuturong head, siya ngayon nagiging star witness. Sino ang kanyang tuturo? Sarili niya? Oh. Bukod doon, sino ba kanyang tuturo? Yung mga kasabwat niya doon sa House of Congress? At sinong pinuno? Sino kanyang tuturo? Pinaka-head? Sarili niya? O si Bongbong Marcos? Kasi nga, sinabi ni Asec Claire Castro dito, sabi niya, depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya, open parenthesis, na si Representative Romualdez ba ay maituturing na isang state witness. Paano maging state witness na siya yung tinuturing head eh? Ah, grabe itong bansang Pilipinas, ano? Sobrang panloloko. Eh, hindi naman mga bobong sambayan ng Pilipino. Hindi mga bobo. Grabe ng panggagago na to eh. Okay, so ngayon, dito tayo ngayon, panoorin natin itong katawa-tawang paliwanag ni bagong Ombudsman Boying Remulla dito sa Sometimes You Have to Bend the Law. <laughs> Pakinggan natin, panoorin natin to kung paano siya magpaliwanag, kung paano babaluktutin yung batas. Here we go.
Hindi, parang kay Erwin Tulfo. But sometimes you have to bend the law.
You have to bend the law.
Yes.
Ano to? Ano yan?
Yun naman ang malinaw doon. You're not breaking the law. There's nothing wrong with bending the law kasi
There's nothing wrong daw sa bending the law. Gumagawa ng sariling opinion si Boying Remulla. Eh, gumagawa ka ng sariling opinion. There's nothing wrong daw sa pag-bending the law. Eh, pag binend mo yan, siyempre, nabibinat yan eh. Pag nabinat mo yan, masisira na yung structure. Pag nasira na yung structure, masisira na yan. Totally. Sinisira mo yung from original structure, sisira mo yung structure niya from original structure. Ganun. Kung sa bato pa, yung kanyang, ano, tawag dyan, formation, sinisira mo yung formation eh. Grabe naman yung logic ni Mr. Ombudsman ng Boying Remulla.
Bending lang yan eh, parang ruler yan.
O, tingnan nyo, ginawa pang sample ng roller. <laughs> So, bending law. <laughs> Kaya nga kung ano nangyayari sa ating bansang Pilipinas ng mga kababalagan kasi binibend nila yung batas. Kaya nga pinakidnap nila si si Tatay Digong, pinakidnap nila, no? At urgent na urgent dinala sa ICC, sinakay sa jet. Kahit wala yung hindi dumaan sa local judiciary natin. Dapat kasi dinaan sa local judiciary natin yan bago pinorward sa ICC, pero hindi nila ginawa. Kaya yung ginagawa nilang bending the law. Yan ang ginawa nila, bending the law. Yun. Oh, tuloy.
O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno?
Ewan ko mga kami ng mga kababayan kung ano mangyayari sa ating bansang Pilipinas. Pag itong mga tao na to ay patuloy manunungkulan sa ating bansang Pilipinas. Nakakalungkot. Hindi pa ba kayo sawa mga minamahal ko kababayan? <laughs> Ano masabi niyo dito? <laughs> Ay nako. Ay nako. Okay, so ito naman si Ate Claire naman. Si Ate Claire kasi nga, 'di ba nung lumindol sa Cebu, sa Bogo, Cebu, na inutos ni Bongbong Marcos na yung per kilo ay gagawing 20 pesos doon sa mga tinamaan ng lindol. Kasi nga mga issue nga kasi bakit na lang daw hindi namigay bakit na lang daw hindi nilibre yung bigas ng NFA? Hindi na lang binigay kasi biktima yun eh. Actually, itong nakakalungkot eh kasi nung panahon ng walang sakuna, walang nangyayari nung nakaraang taon, ay panay sila, billions of pesos ang gastos nila. Hundreds of millions of pesos ang kanilang ginastos para lang sa pang-ayuda ng AKAP, MAIX, at ano pa man dyan ng kanilang pang-ayuda. No? Na walang nangyayari, walang sakuna. Pero ngayon, baliktad. Kung kailan nagkaroon ng sakuna, saka naman walang pinamigay na ayuda. Bagkus, yung bigas sa NFA ay binenta ng 20 pesos per kilo. Ano yun? Grabe na to. Okay, so pakinggan natin yung paliwanag ni Claire Castro dito sa kasi yung bawal daw yung pagbigay ng libre ng bigas mula sa NFA. Panoorin natin.
Ang mandato po ng NFA ay magbenta. Hindi po sila pwedeng mamigay. Bawal po yan sa batas.
Okay, so yan. Maliwanag na sinabi ni Claire Castro na bawal, hindi, labag daw sa batas na mamigay ang NFA ng libreng bigas. Alam niyo, Attorney Castro, ni Castro, hindi naman NFA ang mamigay. Hindi naman sila mga ayuda. Ang mga ayuda ay ang gobyerno, ang presidente, ang boss mo.
Dapat gumawa siya ng paraan, no? Gumawa siya ng paraan na mang-ayuda dyan sa nasalanta ng nasalanta ng tinamaan ng bagyo. Kasi ang sama, ang sagwa tingnan, ang sagwa sa panlasa ng sambayanang Pilipino na kasagsagan ng kalamidad, sa halip na mamigay, mang-ayuda, manglibre ng, mangbigay ng bigas na libre, ay pinagbentahan yung mga tinamaan na naghihirap, na wala nga sigurong pera, ay binentahan pa ng 20 pesos per kilo. Ang sagwa, ang sama, ang sama, ang pait sa panlasa ng sambayanang Pilipino itong ginagawa ng gobyerno na to. Bakit? Wala bang budget ang gobyerno para sa pang-ayuda dito sa mga nasalanta? Nakakalungkot. Nakakalungkot talaga. Grabe. Sobra. Kayo mga sambayanang Pilipino, aking mga kapatid, madadigest pa ba ninyo itong ginagawa ng gobyerno ngayon sa ating bansang Pilipinas? Kayo ang bahala mag-isip. Matanda na kayo eh. Alam niyo kung anong tama at anong mali. Kung paano tayo pinapaikot ng gobyerno ito. Kaya nga binibend nila yung law eh. Bending the law. So yun nga, panawagan natin. Dahil sana itong ating presidente, eh, sagutin na yung panawagan ng sambayanang Pilipino na magpatingin ng POLBORON test, di ba? Magpatingin para matapos itong mga issue na to. Dahil hindi natin ma-imagine itong katagang niya na habang siya natutulog, eh, tinabihan ng kanyang tatay at kinausap na sundin ang kanyang yapak. Okay, so aking mga minamahal kapatid, hanggang dito na lamang ang ating pag-uusapan. Kung bago man kayo sa aking channel, bago tayo maghiwalay, please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.